Thank you kayo sa nagpahuam intawon nako para makapalit ko og tambal. Actually, mahal-mahal gyud ay siya, 200. Katong usa nga orange, ma'am, kato ganing imong gisend nako nga picture is 224, kani minus minus siya 24. So nakasave ko 24 gamay. 200, then 3 times a day. Naman the instructions dire. Ako na siya nga sprayhan. Karon mura siyag nakurat man, matod pa daw sa taga Agrivet mo sa nilang gitambal sa katong ilang iring nga dako sa kay samad nga nagkagamay na lang pod ron. Nakurat in town siya. <laughs> Lablab. So salamat kayo sa advice ug sa mga kuan idea nga unsaon, especially sa nagpuham intawon nako ganiha para lang makapalit ko ani. Thank you kay madam. Di na ako i-mention. Salamat.